Nasa ating po linya ngayon si uh, Attorney Armando Cavalida, ang City Prosecutor po ng Navotas. Ito po'y importanteng kaso na ating binabantayan. If you recall, ito pong kaso ni Jemboy Baltazar, kung saan nga po ang uh, iisa po lamang dito ang guilty ng homicide at ang iba po ay may mga pulis na sangkot dito ay tinagurian nga po na light penalties lamang ang ginawad po ng hukuman. Tanong dito, ano po ang next move ng prosecution? Maganda umaga po, Attorney.
Magandang umaga po, Sir Ted. Maupay na aga po sa inyo at uh, kasama ang inyong uh, kay Ma'am kay D J Chacha po, Sir Ted.
Apo, apo, damong salamat, Attorney. Sige po, sa ngayon po, ano ang binabalak ng prosecution dito po sa hatol na iginawad ng uh, Navotas R T C sa kaso po ni Jemboy?
Uh, sir, bagamat uh, masabi po namin na uh, ang desisyon ng korte ay aming nirespeto, hindi po sinasabi na kami ay nakikiisa o kami ay sumasang-ayon sa kanyang desisyon. Nang dahil po dyan, sa ngayon, uh, kasama o katuwang ang uh, mga abogado ng pamilyang Baltazar, ang aming departamento o ang opisina ay naghahanda po ng tinatawag po natin na motion for reconsideration upang mapag-usapan at uh, may uh, maipakita doon sa korte kung ano yung hindi po namin sinasangayunan sa kanyang desisyon. Ngayon naman, kung sakasakali man, ito din ay pamamaraan upang uh, ating maiangat o maipadala sa tamang opisina kung saan siguro ay masasabi natin na hindi lamang nag-iisa ang taong nag-a-appreciate doon sa mga ebidensya na ating inilalatag, kung hindi ito ay base na sa isang collegial body po, sir, upang matingnan at mausisan muli kung ano ba talaga ang karapat-dapat na magiging desisyon o hatol sa kaso na ating dinidinig.
Kailan po ang deadline ng pagsasampa ninyo ng uh, motion for reconsideration sa Navotas R T C at hindi ba ito nangangahulugan po ng double jeopardy?
Ay, hindi po, sir. Dahil uh, uh, ang double jeopardy ay lalabas lamang kung sinasabi natin ang isang tao na siyang naakusahan o nakonbikto ay muling kakasuhan. Ito po ay atin lamang pinatitingnan muli kung ano po ba ang karapat-dapat na magiging uh, tamang parusa na nararapat sa tao. At masasabi ko na din po sa inyo po, sir, na sa ngayon, ang akusado pong si uh, uh, Police Sergeant uh, Jerry Maliban, siya po mismo ay nag-aapila ng kanyang kaso. Siya ay uh, nagsusumite na po sa ating korte ng tinatawag na notice of appeal, kung saan muli at uh, kanyang pinipilit na matingnan muli kung ano man ang uh, naging hatol sa kanya.
Opo. So meaning sinasabi niya na mali yung hatol dito po kay Maliban at uh, gusto niya mangyari, ma-acquit siya.
Yes po, sir. Yun po ang kanyang ninanais.
Okay. Okay, pero uh, ilang pong araw pa ang nalalabi sa inyo to file the corresponding motion?
We have still the time, sir, because the motion for reconsideration should be filed within a period of fifteen days, of which we still have.
Okay. Saan, um, saan kaya nagkulang dito ang paghaharap ng ebidensya para masabi na homicide lang ito at yung pong uh, apat na mga pulis na sangkot dito ay hindi nga nadamay doon sa conviction nitong si uh, itong pa, nitong si Maliban?
Mahirap po, sir, na sabihin, Sir Ted, na may pagkukulang. Sapagkat ang sinasabi po natin, ang ebidensya ay ina-appreciate po ng isang tao na dumidinig dito. Kung sakasakali man ang kanyang appreciation ay iba doon sa appreciation ng mga tao o partido ng isang kaso, hindi po natin pwedeng sabihin na ito ay nagkulang. Bagamat siguro iyan ang kanyang pananaw, ang sa parte naman, katulad sa amin sa prosecution, ay masasabi po namin na ila- ilatag po namin ang mga karapat-dapat na ebidensya po, sir.
Mm-hmm. Ito hong uh, apat na mga pulis na ito, itong si Balais, Escolion, si Blanco at Mangada, hindi ho ba't ito'y pinakawalan na ngayon?
Yes, sir, dahil doon sa sentensya na iginawad ng ating hukuman, uh, kung saan sila ay nakitaan lang po ng uh, tinatawag po nating illegal discharge, na wala po iyong ating ninanais na conspiracy kung saan ang kasalanan ng isa ay kasalanan ng lahat. Dahil sa pagkakataon na yan at uh, nilagyan pa nung tinatawag nating mitigating circumstances, sir, kaya medyo mababa po ang uh, sentensya na naigawad sa kanila.
Opo, ito hong apat na ito, hindi ho ba ito'y na-dismiss na serbisyo na?
Um, insofar as the administrative aspect, sir, we cannot say that for sure dahil hindi po yun ay nasasakop sa aming uh, opisina.
Opo, pero kapag ho ba ganun na uh, theoretically kung ito'y na-dismiss na sa serbisyo, ang balita po namin they are appealing sa P N P na makabalik sa serbisyo. Ano ho ang inyong take doon?
Uh, sa amin po, sir, ay talagang uh, uh, gagawin po namin, siguro lalo na sa pamilya ng uh, biktima, ang uh, lahat ng kapamaraanan upang ang mga taong ito ay hindi na makabalik sa serbisyo sapagkat siguro naman eh, sila ay hindi karapat-dapat sa posisyon na kanilang hinahawakan ng dahil sa pangyayari.
Opo, uh, pero ang, ang balita niyo ho ba, uh, ito'y pinakawalan na at ngayon po nagbabalak bumalik sa serbisyo?
Yes po, sir. Iyon po ang aming narinig.
Mm, at dito ho kasi alam po naman namin ang inyo pong sakop dito ay criminal case, pero paano po yung sa aspeto po na ito'y babalik pa sa serbisyo? Sino ho ang me, sino po ang nasa poder para ito'y questionin sa P N P, uh, I A S?
Uh, unang-una po, sir, ang pamilya naman ng Baltazar ay meron po sila pribado mga abogado na siyang tumutulong sa kanila. Ito po ay hawak ng mga abogado na ito po, sir.
Mm-hmm. Okay. Sige po. So, um, attorney, uh, paano po ang sistemang inyo pong gagawin dito? You are going to file the motion first with the Navotas R T C two eight six?
Yes, sir. Iyon po ang proseso na ating susundin.
Okay. And then, ang inyo pong apila ho dito, ang inyong motion po dito, ay uh, mag, uh, magsasabi na nagkamali ang huwes at dapat, dapat nga dito, murder ito at itong apat na pulis ay dapat kasabwat din dahil ito po ay conspiracy. Yun ho ba yun?
Um, mahirap sabihin, sir, na nagkamali po ang huwes kung hindi. Uh, ang nagiging basihan po ng huwes ay hindi kahalintulad sa mga basihan na ating supos na naipapakita sa kanya. Ma, eh, ibang aspeto ang kanya nakita kung kaya't ito ay hindi karapat-dapat na siyang gamitin sa uh, legal na usapin na ito.
Mm-hmm. Opo. Uh, hindi ho ba ang elements of murder here are all present?
Yes, sir. Sa aking pananaw po, sir, talagang iyan ang aming ipinapakita at iginigiit sa hukuman na ang pangyayari ay hindi lamang homicide o hindi lamang intensyong pagpatay, kung hindi ito ay may sadyang pagpatay.
Ah. Uh, mm.
Kung kaya't ang elemento ng murder, particularly ang aspeto ng treachery, sir, ay naruroon.
Mm-mm. Opo. Uh, ginamit niyo ho ba dito yung uh, testimonya ni Doctor Raquel Fortun?
Yes, sir. Ah, si Doctor Raquel Fortun po ay nakaupo bilang testigo ng prosecution.
Opo. Siya, siya po'y naisalang sa husgado.
Yes po, sir. At siya ay naitanong uh, ng uh, opensa o ng prosecution, ng depensa, pati na po ng ating huwes.
Uh. Opo. Kayo ho ba, attorney, ay susuportahan dito ng tanggapan ng Solgen?
Ay yun, uh, yun ang isang bagay sa aking pagkakaalam po. Uh, uh, ang aming pagkakaalam nga po ay may koordinasyon na po ang uh, ating departamento, ang uh, Department of Justice also, doon sa Office of the uh, Solicitor General, sir.
Opo, kasi ang sabi po ng D O J, eh, ang Solgen daw po ay tutulong po sa inyo dito pa sa paghahanda nga po ng, ng apila o motion.
Yes po, sir, dahil ang abogado po ng ating gobyerno ay ang Office of the Solicitor General po, sir. Kami po ay makikipagtulungan at makikiusap po sa kanila at maibigay sa kanila ang basihan ng aming uh, ika nga motion for reconsideration, sir.
Mm. Mm. O sige po. So sa ngayon po, para lang ho mas klaro, so ang inyo pong motion, opo, ay para dito kay Staff Sergeant Jerry Sabate Maliban at dito po sa apat pang pulis, wala nang ibang pulis na isasama po ninyo.
Uh, kasama pa rin po, sir, even uh, the uh, ay, uh, even yung ating sinasabi na si uh, Police Officer Antonio Bugayong, sir, yung kanyang acquittal, eh, ito din ay pwedeng tingnan doon sa aming motion for reconsideration.
Mm.
At nasa panig na po ng ating uh, Office of the Solicitor General kung sakasakali man ano ang sa palagay nila ay karapat dapat na gagawin.
Mm-hmm. Opo. So isasama po itong si Staff Sergeant Antonio Balsita Bugayong ng Intelligence Service.
Yes po, Sir Ted.
Okay. And then, uh, nasaan po ngayon itong si Jerry Maliban? Na, ito ba'y ano, uh, nakapagpiyansa o serving sentence na po ito?
Sa akin pagkakaalam po, Sir Ted, siya po ay still serving sentence po, Sir Ted.
Opo, saan nakakulong ito ngayon?
Uh, dito po sa uh, Navotas City Jail.
Okay, sige po. So sa ngayon po, sir, uh, um, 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 kung sakasakali po, ano pa ang mga opsyon natin theoretically kung hindi kayo pagbibigyan ng Navotas R T C?
Um, uh, ito na po, sir, ang tinatawag natin na ibibigay nating opsyon doon sa ating Office of the Solicitor General upang dalhin ang nasabing usaping legal doon sa mas na, ma- mataas na hukuman po, sir. Upang tingnan muli kung tama ba o meron bang pagkukulang ang naging desisyon ng ating hukuman.
Okay, sige po. So sa ngayon po, sir, meron ba kayong petsa kung kailan kayo maghahain ng inyong motion sa Navotas R T C?
Actually, sir, the motion for reconsideration had already been prepared and we are only waiting uh, para sa tamang panahon, and uh, we will be filing as soon as uh, possible, sir. Yan lang naman po, nakaready na po siya.
Okay. Opo, sige. So anytime soon.
Yes po, sir.
Okay. Again, dito po, sino-sino po ang humarap para po sa prosecution dito maliban kay uh, Doctor Raquel Fortun, yung pong kanyang, yung best friend ni Jemboy, di ba humarap din po?
Yes po, sir. As a matter of fact, humarap din po yung ating dalawang uh, hepe noong imbestiga uh, ng uh, pulisya na nakakasakop ang intelligence, ang substation force sa uh, uh, pagkatao ni uh, uh, Police Captain uh, Carpio at saka po si Police Captain De La Cruz na hepe ng SWAT. Uh, humarap din po ang uh, ating testigo na nandoon sa mismong uh, site of the crime or the incident, uh, si Sunny Boy, um, ang ama po ni uh, Jemboy na, na biktima ng nasabing insidente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, marami pa po, sir, the ballisticians as well as the uh, uh, yung nag-conduct ng paraffin doon sa uh, ating mga akusado, sir.
Okay, sige. Sa simple hong ano dito, kwento, di ba, attorney, uh, may hinahabol itong mga pulis na ito na sangkot sa krimen. Anong krimen po iyon?
That was murder, sir, because uh, yung tinatawag po natin kanilang hinahabol na sa katauhan ni Rere, noong gabi na iyon, ito po ay pumatay ng isang tao sa harap-harapan mismo ng kanyang live-in partner. Kaya siya po ang hinahabol ng mga kapulisan noong panahon po na iyon.
Mm. And then, kas- hinahabol nila, opo, uh, eh, nataon po naman ng mga hapon ng August two, si Jemboy kasama si Sunny Boy, di ba? Oo.
Yes po.
Oo, eh naghahanda ng kanilang bangka.
Yes po, para po ay mangisda ayon sa kwento na ating pong uh, natanggap.
Oo, and then dumating ito mga pulis nang walang kaabog-abog, agad nang pinagraratrat itong sila Jemboy.
Mahirap po, sir, para magsalita sa ganoong sitwasyon, sir, dahil meron po tayo kami bilang parte ng legal na usapin, sir, ay binabawalan po na magsasalita tungkol na sa merito ng kaso, uh, lalo na po doon sa prinsipyo na tinatawag nating sub judice.
Okay.
Kaya ipagpaumanhin po ninyo, Sir Ted, gustuhin ko man.
But but it but it's but it but it is on record already, attorney, right? Doon sa testimonya nga ng testigo dito, di ba?
Yes po, sir. Uh, accordingly, sir.
Okay. Opo, opo. We're just talking about what is stated in the facts of the case, no? Hindi ho natin pinangungunahan yung magiging desisyon dito nga ng husgado. Pero yun po yung kwento dito. May, may, may hinahanap ang mga pulis na murder suspect. Pumunta sila doon sa may port at naabutan nila itong sina Jemboy at saka yung kanyang kaibigan na naglilinis ng bangka at yun po walang kaabog-abog na pinagbabaril itong mga pulis na ito.
Eh, yun po ang naging kwento na ating natanggap po, sir.
Di ba? Yun po ang lumalabas nga doon sa facts of the case. Kaya po naging murder nga ito eh. Walang kaabog-abog as in, opo, pinaulanan po ng bala. Mga ilang, ilang pong, ano, ilang basyo na recover dito at gaano karami ang tama ni Jemboy dito?
Actually po, sir, uh, insofar as the facts is concerned, iisang basyo po ang na-recover, sir. Pero ang tama po na tamo ni Jemboy ay dalawa. Ang unang tama po ay ang uh, nasa bandang likuran ng kanyang ulo, sa kaliwang tainga, na lumabas dito po sa kaliwang harapan ng kanyang ilong.
Mhm. Mhm. Mhm.
At ang isa naman pong tama po, sir, ay dito sa kanyang kamay kung saan ito ay nasa dorsal portion o likuran at hindi harapan.
Opo.
Ito ang nagiging dahilan kung bakit tayo bilang sa prosecution ay naghain ng kasong murder po, sir.
Oh. Ah. Ilan, ilan po ang tama ng bangka?
Uh, wala pong nakalagay na tama doon sa bangka, sir. There was no investigation on it. Ang nakikita lang po natin yung tama doon sa katawan ng ating biktima, sir.
Opo. Pa- paano po na nawalan ng basyo dito? Eh, di ba ang ginamit nito puro po mga ano, uh, uh, service firearm ng mga pulis na mga nine millimeter?
Yes po, sir, nine millimeter at meron nga pong nagamit po, sir, na five fifty-six kung tatawagin po natin yung service po ng SWAT.
Oo. Eh, pero hindi ho ba yan eh naglalabas ng mga basyo? Ba't bigla wala nakuhang basyo?
Eh, kinalulungkot po natin, sir, na ito ay nasa panig ng ating kapulisan.
Mhm.
Totoo po, wala pong nakukuha na basyo doon sa lugar kung saan nangyari ang insidente, maliban lamang po sa iisang basyo ng nine millimeter na siyang sinumite noong kamag-anak po ng ating biktima.
Mhm. Mhm. Kaya nga po, eh, nung, nung sila pumutok, oo, kinolekta nila ang basyo at wala silang i-turn over sa SOCO.
Um, masasabi po natin, sir, na wala ho tayong kaalaman tungkol po sa aspeto na iyan.
Mhm. Opo, opo, opo.
Basta wala pong mabasyo na naisumite, maliban lamang sa isang basyo, sir.
Opo. Opo, opo. Sige po. So abangan po namin, attorney, ang inyo pong filing ng motion dito. Kami nakasubaybay lang po dito kasi nga kaisa po kami ninyo na nalulungkot sa naging desisyon po ng hukuman. Baga sabi nga po ninyo, iginagalang natin yon, pero we are sa uh, we're just following the process ano ho, para mak- makamtan ni Jemboy at ng kanyang pamilya ang katarungan sa kasong ito.
Yes po, Sir Ted. Maasahan po ninyo, the moment na i-file po namin ang aming motion for reconsideration, ito ay ipapaalam po namin sa inyong opisina, Sir Ted.
Opo. Opo. Damong salamat, attorney. Thank you po. Opo, thank you. Si Attorney Armando Cavalida, ang City Prosecutor po ng Navotas City.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.